Chapter 17. Kahangal at mahirap ipaliwanag, di ba? Mahirap talaga the way si Lord Jesus Christ, Yeshua HaMashiach, kumilos, guys. Kasi isa siyang makapangyarihang Holy Spirit. Kaya ang mga hindi nag-aral nito, karaniwa'y naliligaw kaya hindi ka na talaga, hindi ka na basta-bastang papasok sa mga churches dahil alam mo na yung katotohanan. Tapos may discernment ka na, talagang equip ka na ng Lord Jesus Christ, nagbabasa ka ng salita ng Lord. So palaging kumakain ng Spirit ang iyong kaluluwa. So nagiging malakas ka sa spiritual. Hindi ka na yung tipong parang bamboo, nagsusway kung saan yung revival, andun ka din. May gathering, may youth camp, andun ka din. Kung saan ka na lang, papaling-paling ka na lang para kang bamboo or di kaya para kang alon din, tossed back and forth. So walang direksyon, walang tawag ito. Yun nga, walang direksyon. At yun, ang mga nag-aral sa salita ni Lord, pag nakita yung mga signs na yun, hindi na nagtataka, hindi na matatakot, no? Pero yung mga walang alam, hoy, bakit kaya ganito? Ay, ano ba yan? Gumaganon na, no? Madami na silang mga opinion. Kasi hindi naman nagbabasa ng Bible, so walang alam. Noong inaakala ng mga taong di kumikilala ng batas, nabihag nila ang bayan mong banal, sa katotohanan ay sila ang nakabilanggo sa karimlan ng gabi, nakukulong sa ilalim ng kanilang bubong at di saklaw ng iyong walang hanggang pagkalinga. Ulitin ko, noong inaakala ng mga taong di kumikilala ng batas, nabihag nila ang bayan mong banal. Sa katotohanan ay sila ang nakabilanggo sa karimlan ng gabi. So hindi nila alam, no? Hindi nila alam na sila pala mismo ang nahulog sa patibong. Sila ang parang dinadaya lang nila yung sarili nila. Na parang gano'n. Nakakala nila na nabihag nila ang bayan ni Lord Jesus Christ, yung Israel. Pero ang totoo pala, no? Parang minamahal nila yung kamatayan. Kasi nga paparusahan sila ni Lord. Minamahal nila yung parusa. Sila ang nakabilanggo sa karimlan ng gabi, nakukulong sa ilalim ng kanilang bubong at di saklaw ang iyong walang hanggang pagkalinga. Akala nila'y walang nakapansin sa lihim nilang kasalanan, no? Akala mo dahil sa no, walang nakakakita, nasa dilim. Yung mga kabit-kabit, yun, mahilig dun sila sa dilim. Nagkikita yan sila sa dilim. <laughs> Kasi nga nakakahiya pag makita sila na ng mga tao, nahiya sila, mga ganon. Yun yung gawa din ng kaaway. Siyempre, yung mga demonic spirits din, hindi yan basta-basta din magpapakita kasi takot sila sa liwanag, hindi makapag-comprehend, hindi Yun nga, no, hindi talaga talagang nagsashine talaga yung ilaw sa darkness, mga ganun. So yun. Ngunit ngayon, nanginginig sila sa takot, nababalisa at binabagabag ng mga guni-guni. Kung ano-ano na lang iniisip. Tapos, ang madilim na silid na kanilang pinangungublihay, hindi na nakahadlang sa matinding takot. Siyempre, ikaw daw nasa madilim. Yung dilim na yun, fear lang ang kayang ibigay sa taong nakasadlak dyan, guys, o nasa sitwasyon na ganyan. Fear. Diba?
Tapos dahil nagpison pa din paayo.
Ang madilim na silid, yun nga, sapagkat sa paligid nila ay umaalingawngaw ang mga ingay na nakapangingilabot at binubulaga sila ng mga multong nakakasindak tingnan. Binubulaga, tinatakot. Kapag pumatay ang isang tao, di ba? Binabangungot siya, kung ano-anong iniisip, tapos para siyang hindi siya mapakali, lagi siyang binabagabag, baka may nakasunod sa kanya na tao, baka siya na naman papatayin, mga ganun. Yung mga tao din na may ginagawang mali na lihim, na hindi mapakali kapag natakot na mabunyag, na mapapahiya, parang ganon. So yun. Hindi sila kayang liwanagan maging ng pinakamalaking siga na ang ningning ng mga tala ay di man lamang makabawas sa pusikit na dilim. Ang tanging sumisinag sa kanila ay nakakatakot na ningas at sa takot nila ay naniwala sila ang kanilang nakita higit na nakakatakot kaysa iniisip nila. <laughs> Na parang hindi ko in-expect, gumagana na yung mga tao, hindi ko in-expect makita ko siya, parang gano'n, masobra pa. Andun na yung fear kasi nga connected sila sa kasalanan. Nakakulong sila sa kadiliman, nakakulong sa kasalanan, at yun yung mga nangyayari sa kanila. Yun. Pinagmalaki nilang nakapagpaalis sila ng takot at pagkabalisa sa mga taong nagugulo ang isip. Ngunit sila ngayon ang hibang sa takot ng wala namang kadahilan. Di ba? So, lahat talaga guys, wala talagang pagsubok no, na tawag dito. Lahat ng klaseng pagsubok ay dinaranas din ng iba, ng mga nauna sa atin. Mga pagsubok na yan, napagtagumpayan nila, mapagtagumpayan din natin. Kung anong nangyari sa Jerusalem nga guys, yung sanctified yan ni Lord Jesus Christ. Yun yung apple of the eye ni Lord. Holy land ni Lord Jesus Christ para yung Israel. Pero bakit hinayaang mawasak? Yung sabi ni Lord na, stand on your own feet. Namatay sila sa sindak sa gitna ng pangangatog, natatakot silang idilat man lamang ang mga mata. Ngunit ang malungkot nito ay namatay sila ng dilat.
<laughs> Guys, kung ano yung, may mga choice na dumarating sa buhay natin hindi natin gusto. May mga bagay na ayaw natin makita pero pinapakita sa atin. May mga bagay na ayaw natin maramdaman pero mararamdaman natin. May mga bagay na ayaw natin na mangyari sa atin, nangyayari sa atin. May mga bagay ayaw natin gawin. May mga bagay na ayaw natin gawin pero nagagawa natin. May mga bagay na gusto mong ipikit na lang yung mga mata pero nakadilat na tulad ng sinasabi dito. Salita ni Lord Jesus Christ. Masyado malalim, guys. Ang kasamaan ay talagang likas na duwag sapagkat siya na rin ang humahatol sa sarili. Kaya ayaw ni Lord ng duwag. Sinabihan ako dati ni Lord Jesus Christ, Eileen, ayaw ko ng duwag. Ayoko ng duwag. So, kung ikaw pala na nag-aaral sa salita ni Lord Jesus Christ, see to it talaga na mag-grow ka. Mag-grow in the sense na magiging matapang ka no, sa pakikipaglaban spiritually. So, hindi ibig sabihin nun, guys, na wala na sa simbahan, ay napaka-weak mo na, wala kang faith, no, mga ganon. Hindi natin alam, guys. Set apart pala yun, <laughs> no? So, yun, ang takot ay bunga lamang ng di paggamit sa tulong na idinudulot ng isipan. Ibig sabihin, guys, di ba yung pinag-uusapan natin ang ating isip ay battleground, tapos ini-entertain mo, hindi ka marunong sumipa. No, parang hinayaan mo lang din na pumapasok sa isip mo, kaya ka masistress. Yun nga, yung battleground, yung mga stress na yun, guys, na mga sinasabi ng tao, nasa stress talaga ako kasi na-entertain sila. Yung sulsol, na-entertain yung sulsol sa isip, kaya masistress ka talaga. Tapos, syempre, pupunta yun sa puso. Alam natin yun, di ba? Pupunta yun sa puso. Kasi pag nasa puso na yan, ang buong pagkatao mo na ang maapektuhan. Kasi nga nilagay sa bottom o sa gitna ang ating puso, guys. Kasi diyan makikita kung anong klaseng tao ka sa pangkalahatan. So kung ini-entertain mo yung mga sulsol na yun sa ano, magbibigay talaga yun ng problema sa'yo. Pero kung sinisipa mo sila, tapos nakikita ni Lord, ay hindi siya natitinag. Hindi siya natinag sa mga problema dumarating sa kanya kahit sinisipa, binubugbog na siya ng kung ano-anong mga salita. Pero ang ginawa ni Lord, siya ang gumawa ng solusyon. Siya yung nagresolba. Parang sinasabi lang ni Lord, watch and learn. <laughs> Observe mo lang, no? The battle is not ours, but of the Lord Jesus Christ. The solution, no, is not ours. Hindi dahil, hindi tayo yung mismo makakahanap o makakagawa ng solusyon, kundi ang mismong Panginoon Jesus Christ. Lahat dito, guys, ang lahat ng may galawan dito sa mundo, it's about the Lord Jesus Christ, Yeshua Mashiach. The Lord can make a very simple house, a very tiny house holy.
Ang makakapagpahuli nun ay si Lord Jesus Christ pag nakita niyang tao, no, na willing talaga na matuto, willing maging holy, nagwo-worship, nagiging holy yung atmosphere. Ibig sabihin na kay Lord Jesus Christ kung sino yung kaawaan niya o hindi, o kung sino yung kung sinong tao na mapiplease siya. Kung anong klaseng tao ba, ano ba. Basta yung nasa kamay lahat ni Lord Jesus Christ, guys. Nasa kamay lahat ni Lord at wala talagang may pagmamalaki ang tao. Kung hindi siya talaga tutulungan ni Lord, walang holy atmosphere. So yun. Wala, kahit na alam niyo ba guys, kahit mag-evangelize ka pa dyan, tapos yung puso mo ay walang holiness, hindi ka makakapagpamagnet ng mga souls, lalong-lalo na sa panahon ngayon. Kasi ang mga tao ngayon guys, nag-multiply ng kasalanan, na mas nagiging cold, mas sobrang cold ang pagmamahal ng tao. Pinupukaw yun guys sa pamamagitan ng otoridad at holiness ng Panginoon, presensya ni Lord Jesus Christ. Kung may holiness ka sa puso mo guys, makakapagpamagnet ka at madaming taong maniniwala sa'yo o kahit hindi sila magsasalita, nakikinig lang sila. Pero si Lord Jesus Christ na ang nagbe-bless ng mga sinasabi mo. Si Lord Jesus Christ na ang gumagalaw nun. Ang gusto lang ni Lord, nakikilos lang din ang tao na magtanim. Siya na lang din ang magpapalago. Ganun lang din yan sa atin guys. Nagbabasa tayo ng salita ni Lord, tapos pinakita natin kay Lord na hindi tayo duwag. Sinisipa natin kahit na nahirapan yung katawang lupa natin. Pero yun nga, nagre-resolve ba si Lord Jesus Christ? God works in mysterious ways. Totoo talaga yun guys, no? Ang walang lakas ng loob na magtiwala sa pag-iisip ay aalipinin ng takot na likha ng kamangmangan. So yung ating isip ay battleground. Depende sa atin kung tatanggapin ba natin yung defeat o tatanggapin natin yung victory. Kasi na napagtagumpayan na ni Lord, ang gusto na lang ni Lord, sipain mo na lang. Sabi nga ni Lord, rebuke mo kasi napagtagumpayan ko na, nasa kamay mo na ang tagumpay. Kaya nga magre-rebuke ka eh, kasi kung hindi yan mawala sa rebuke, ibig sabihin hindi ka pa nagtagumpay. <laughs> Hindi pa napagtagumpayan ni Lord Jesus Christ. So kaya nga tayo binigyan ng kapangyarihan, otoridad. Kaya nga si Lord naging victorious para maging victorious tayo. Para hindi natin entertain yung mga gawa ng dyablo. Kasi nga hindi sila nakakatulong guys. Yung mga temple ni Lord, winawasak nila. Yung katulad ng ginagawa ng Nebuchadnezzar. Yung mga nakikita natin ng mga physical na mga temple talagang binawasak. Parang nag-ano din sila, tawag ito?
Parang pinapakita din ni Lord na ganyan din ang ginagawa ng kaaway sa katawan ng tao, guys. Sinisira, winawasak. Dumadating sila, ninanakawan ka ng joy, ninanakawan ka ng mga sangkap na mula sa Holy Spirit, mga sangkap na makakapagpatibay sa'yo, yung mga pundasyon mo, ganun. Ninanakaw ng kaaway yun. So, yun yung mga sulsul ng kaaway. No? Sa buong magdamag ay, ayun, kapag ganun, kung wala kang pagtitiwala sa Diyos, kaya nagkakasala talaga ang tao, guys. Pansinin niyo, guys, yung mga iba namamatay talaga kasi wala silang tiwala sa Diyos. Kasi pag wala kang tiwala sa Diyos, hindi ka naniniwala na nag-exist siya. Hindi ka naniniwala na powerful God siya. No, parang nag-doubt ka pa sa power ni Lord Jesus Christ nun, guys. So, sa buong magdamag ay balisang-balisa sila sa pagtulog, bagaman ang kadilimang iyon ay walang magagawa laban sa kanila. Kaya huwag tayong matakot sa dilim. Kasi nga guys, no? Kasi nga, wala naman silang magagawa sa atin kapag ikaw ay nasa Diyos. Lahat ng iyong dadaanan, no, mangunguna yan si Lord. The Lord will always pave the way. Lagi niyang lilinisan niyang dadaanan natin. So, hindi, wala din magagawa. Hanggang tingin lang na lang sila. Magpapakita sa iyo yung mga mukha nilang pangit, ganon. Yun yung ginagawa nila, guys. Kaya hindi na kailangan natin na pag-aksayahan sila ng panahon. Sabi ko nga sa kay Lord Jesus Christ, Lord, kahit anong gawing nakaw ng kaaway sa mga praise and worship namin, sa evangelism namin, sa prayer namin, sa mga offerings namin, Lord, kahit anong gawin niyang nakaw, tandaan mo lagi ang lahat ng ito ginagawa namin. Nahirapan kami, Lord, dahil inialay namin ito para sa iyo. Hindi kami nahirapan dahil para kay Satanas. Hindi kami naghirap para kay Satanas. Na hindi kami naghirap para sa Kanya, kundi para sa iyo to, Lord. Kahit dito sa lupa, nahirapan kami, pero alam namin na nire-renew mo kami sa pamamagitan ng iyong Espiritu, Holy Spirit, Espiritu Santo, sa kanyang pagmamahal. No? Naghirap man kami dito. Kasi nga, pinapahirapan ng kaaway. Sabi ko, hindi kami naghirap dito para kay Satan. Naghirap kami para kay Lord Jesus Christ. At lahat ng yun, guys, lahat ng yun, especially if sinasabi mo yun kay Lord, talagang maaantig si Lord Jesus Christ. Matutuwa siya na, alam niya yan. Na alam ko yan, anak. Kahit hindi nga natin sasabihin yan ang mga ganyang bagay, nalalaman na yan ni Lord Jesus Christ. No, nag-advance na si Lord. Kaya, bakit tayo magpapa-apekto? Huwag mo lang hayaan talagang entertain yung May mga kaaway na papasok sa isip mo, matatakot ka, ganun. So wala talagang fear sa love. Dahil ang love nag-conquer sa lahat. Love conquers all, nagbalot sa lahat, nagbinabalot lahat ng fear, nawawasak sila sa pamamagitan ng love. Hindi ba't nawasak ang kapangyarihan ng dyablo, kapangyarihan ng kamatayan, no? Sa pamamagitan ng pagpapakamatay, dakilang pagmamahal ni Lord Jesus Christ sa krus. So, ganun din ang gagawin natin, guys, si Lord Jesus Christ. At lagi ko din sinasabi noon kay Lord, darating ang araw, isa ako sa pinakamalakas na warrior ni Lord Jesus Christ. Yun yung lagi sinasabi ko. And words have power, guys. Pwede kang mangarap, pwede mong sabihin araw-araw, maging holy ako, maging righteous ako in the name of Jesus Christ, Yeshua HaMashiach. Matutuwa si Lord Jesus Christ na because you have this desire and the will na sumunod kay Lord, maging holy and righteous. Ibig sabihin, you will be a clean vessel, gagamitin ka ni Lord Jesus Christ pag ganun. Hindi gagamitin ni Lord ang hindi holy, guys, hindi righteous. Kasi madaming mas lalong madadapa, mas lalong hindi masasave ang tao. Diba? Kapag ganun ang klaseng taong gagamitin niya. Kaya gusto talaga ni Lord, walk in holiness. Sabi sa akin ni Lord Jesus Christ, Eileen, lagi mo bantayan yung mga salita mo, kinikilos mo dahil madaming mga mata na tumitingin sa'yo. Ibig sabihin, guys, dahil sa testimony, madaming naniniwala. Hinahabol sila ng mga kakilakilabot na pangitain, ngunit naroon silang hindi makakilos nang sila'y biglang pagharian ng matinding takot. Yun yung bangungot. <laughs> Guys, yun yung bangungot o di kaya talagang personal. Yun yung nakita ko, napansin ko din kay Satan. Nung nagpakita siya, guys, talagang na-drain yung lakas ko. No? Napaka-opposite. Kung gaano kalaki yung pagmamahal ni Lord, ganun din katindi yung hatred ni Satanas. Grabe yung kasamaan talaga niya. Para siyang bakal. Wala talaga mararamdaman. Kaya hindi talaga pwedeng maawa sa kanya, guys. Walang maaawa. No? Dapat wala talagang maawang Christian. Makipaglaban talaga. War. So yun. Maging magsasaka o pastol o manggagawa sa kaparangan, silang lahat ay nabihag ng iisang, iisang kapalaran. Sila ay nagapos ng tanikalang di nakikita sa gitna ng kadiliman. Diba? Ganon yung kaaway, guys. Ang presence ng kaaway kasi fear. No, fear. Pag nasa dilim ka, yun yung kapangyarihan nila. Fear.
Fear, konektado sa kasalanan. Ang lahat sa paligid ay kinatakutan nila, pati ang marahang ihip ng hangin o ang magandang huni ng mga ibon sa mga sanga ng punong kahoy o ang lagaslas ng tubig sa umaagos na batis. Hoy, ano ba yan? May ano? Ay, yung hangin. Ala, biglang gumalaw yung ano, yung wala namang nagda-drive, ha? <laughs> Mga tao ba? <laughs> Pero kapag ikaw ay talagang nasa kay Lord Jesus Christ, hindi mo na alintana yung mga, bahala ka dyan, no? Kasi tinatakot lang mga tao kasi pag ganun. Ugong ng mga batong gumuguho, ang ingay ng mga hayop na tumatakbo at lumulukso, ngunit hindi nakikita ang mga dyablo, guys. <laughs> Nagpaparamdam. Sa bahay, no, bigla ka na lang ibagsak yung pinto, ganun, di ba? Babagsakan ka ng pinto, biglang magmo-move yung chairs, bigla na lang bigla kang managinip pag natulog ka na papatayin ka, hinahabol ka, ginagapos ka, tapos yung mukha nila nakatapat sa mukha mo. Di ba? Yung gawa ng dyablo, guys. Ang ingay ng mga hayop na tumatakbo, yun nga, at ang atungal ng mababangis na hayop, ang alingawngaw ng mga kuweba sa libis ng bundok. At halos mamamatay sila sa takot sa kakatakbo, syempre. Kapag ninenervyos ka na sa sobra mong takot, di mo alam, bangin pala yan, tumalon ka bigla. Yun. Goodbye, Earth. <laughs> So yun. Samantala, ang buong daigdig ay naliligo sa liwanag ng araw at ang lahat ng bagay sa kanilang paligid ay patuloy sa kani-kanilang gawain. No, huwag mo lang pansinin yan sila, pananakot lang yan nila. Huwag mo entertain sa isip mo, bigla kang may naisip na hindi maganda, no? Parang tapos nakakapagbigay takot sa'yo, bigla ka na lang na-take over din ng takot. <laughs> So hindi lahat, hindi tawag to ha, hindi lang pride yung magte-take over ha, yung takot din o yung mga ano, iba pang spirit ng kaaway. Mas maganda i-take over tayo ng love ni Lord Jesus Christ, Yeshua HaMashiach. Tanging sila lamang ang nabalot ng pusikit na dilim, larawan ng kadiliman ng kamatayon naghihintay sa kanila. Ngunit, ang mas mabigat na pasaning kanilang dinadala kaysa kadilimang iyon ay ang kanilang sarili. Pangit doon kasi sarili nila. Walang nakakaintindi sa kanila. Kahit sila sarili nila, hindi nila maintindihan. Bakit nila nakikita? Bakit sila nakakaramdam? Bakit sila ganon? So parang yung iba nga, nababaliw pa nga yung iba eh. Di ba? Pinapapunta na sa, dinadala sa psychiatrist, sa psychologist. <laughs> No?